Ang nakikita mo ngayon ay ang milyong-milyong lamok na nirelease sa bansang Singapore. Bakit nila ginagawa ito? Trip-trip lang ba? Ayon sa Google, three hundred thirty-nine million ang nagkakasakit ng dahil sa dengue bawat taon, thirty-six thousand doon ang namamatay. Ang bansang Brazil ang may pinakamataas na kaso ng dengue ngayong taon. Isang tumpok na lamok, isang milyon daw ang bilang nito. Hindi ko alam kung anong paraan ang ginawa nila para mabilang ang ganyang kadami. Ayon ito sa Lee County Mosquito Control District ng Florida, U S A, sila kasi ang nagbilang nito. At na-feature din pala ito sa C N N. Mga pesteng lamok masakit at makati kung umatake, hindi biro ang dalang sakit. Tulad na lang ng chikungunya at nakamamatay na dengue. Dito nga sa Pilipinas, mahigit one point four K katao ang namatay dahil sa dengue noong nangyari ang epidemic taong twenty nineteen. Kaya naman kung ano-anong paraan na lang ang ginagawa natin. Kung hindi kaya ubusin, mabawasan man lang ang mga lahi nito. Nandyan ang katol, pagfa-fogging sa mga bahay. At para hindi makagat ng lamok, may mga ginawang spray repellents, bracelet at meron pang ang app sa cellphone. Pero para pag-aralan ang mga lamok at mga pangontra sa sakit na maidudulot nito, may mga expert na nagsasakripisyo at kusang nagpapakagat sa libo-libong lamok. Tulad na lang ng scientist na ito, nagpapakagat ng halos limang libo na kagat ng lamok araw-araw. Pero alam mo ba sa Singapore imbes na patayin ang mga lamok ay inaalagaan at pinaparami ito. Sinasadya pa nilang magpalaya ng milyun-milyong lamok sa kanilang bansa. At hindi lamang ito basta mga lamok kundi may dala-dala itong bakterya. Ang Singapore ay isa sa pinakamayaman at pinakamalinis na bansa sa mundo. Pero sa likod ng magagandang tanawin ng Singapore ay ang hindi nakikitang panganib na dala ng Aedes aegypti mosquito. Ang lamok na nagpapakalat ng dengue na isang nakamamatay na sakit kapag lumala. Ang lamok ring ito ang salarin sa pagkalat ng Zika, chikungunya at yellow fever viruses. Pero ang mga virus na ito ay hindi talaga natural na nanggaling mismo sa mga lamok. Nakukuha lamang nila ang mga viruses na ito kapag nakagat nila ang taong merong virus. Kaya ang susunod na kakagatin nila ay mahahawa na rin. Pero alam nyo ba, hindi lahat ng lamok ay nangangagat. Mga babaeng lamok lamang ang nangangagat. Dahil kailangan nila ang protein sa dugo ng tao para makaproduce ng itlog. Ang mga lalaking lamok ay sumisipsip lamang sa mga halaman at flower nectar para makasurvive. So ang mga nagdadala at nagkakalat ng dengue ay mga babaeng lamok lamang. Way back twenty twenty nang maganap ang worst dengue outbreak sa Singapore, kung saan mahigit thirty K katao ang nagkasakit at twenty-eight ang namatay dito. Kaya naman may facility ang bansa na gumagawa ng solusyon para di na ito maulit muli. twenty sixteen nang simulan nila ang Project Wolbachia na naglalayong kontrolin ang populasyon ng mga lamok na nagdadala ng dengue gamit ang Wolbachia bacteria. Isa itong bakterya na natural na tinataglay ng fifty percent ng insect species gaya ng butterfly, bubuyog, at ilang klase ng lamok.
Ayon sa mga expert, ang bakteryang ito ay hindi nagdudulot ng sakit sa mga tao o hayop. Ayon sa pag-aaral, ang pinakamagandang nagagawa ng Wolbachia ay pinoprotektahan nito ang mga insekto laban sa mga virus. Kaya ang mga insektong meron nito ay hindi nakakakuha at nakakakalat ng sakit. Pero ang problema, ang Aedes aegypti mosquito ay hindi nagtataglay naturally ng Wolbachia bacteria kaya ito nakakakuha ng mga virus. So ano ba ang kanilang ginagawa para makontrol ang dengue na dala ng Aedes aegypti mosquito gamit ang Wolbachia bacteria? Sa Project Wolbachia Facility, una ay nilalagyan nila na Wolbachia bacteria ang itlog ng Aedes aegypti mosquito. Mula sa mga itlog na ito ay makakapagparami na sila ng mga lamok na meron ng Wolbachia. Pagkapisa ay inilalagay nila ang mga larvae sa isang tray hanggang maging pupae. Matapos ay pinaghihiwalay nila ang mga babae at lalaking lamok. Ang mga babae ay gagamitin ulit sa bagong cycle ng breeding. At ang mga lalaking lamok ang siyang nire-release nila sa iba't ibang lugar sa Singapore. Kapag kasi nakipagtalik ang lalaking lamok na may dala na Wolbachia bacteria sa babaeng Aedes aegypti sa wild, ang mga itlog nito ay hindi mapipisa. Kaya hindi na rin madidagdagan ang populasyon ng lamok na Aedes aegypti. Makokontrol o maiiwasan na rin ang pagkalat ng sakit na dengue. Simula twenty nineteen, ang Project Wolbachia ay nakapag-breed at nakapag-release na ng mahigit three hundred million na male Wolbachia mosquitoes. Kada linggo ay nakakaproduce sila ng seven million na lamok. Naging maganda naman ang resulta ng kakaibang paraan na ito ng Singapore. Ayon kasi sa datos ng National Environment Agency, N E A, ng Singapore. Simula sa thirty-two K dengue cases noong twenty twenty-two, bumaba ito sa nine K something cases na lamang nitong twenty twenty-three, sixty-nine percent ang ibinaba nito.